Doon ka kasi sa taas.
Vlog ako dito. Medyo malungkot ako. Nagsasalita ako dyan. So wala eh. Malungkot ako. Dahil wala, hindi nakasama yung tropa ko eh. Dito ako sa SM Clark. Ayan, SM Clark. Sasakay ako bus. Tanga ko, no? Pupunta ako ng MOA. Dito na ako sa Pampanga. Andito sa bus. Tapos pupunta ng MOA. Ayan, nag-grab na ako. Pagdating ko kasi sa NAIA, malayo pa yung MOA. Ayan, oh. MOA, ayan, oh. Tapos pumunta ako sa Starbucks, meet up place, kain. Ayan. Ito yung tropa ko, iniwan kami. Ayan siya. Kaya wala akong gana mag-vlog ngayon, no. Ayan, oh. Ito si ano, sa ML. Ewan ko sino. Ito si ano, Donaire, kasama namin. Tsaka si Chooks to Go. Ayan. Chooks to Go, kasama namin yan. Kaya wala tayong magagawa. Eh. Dito na kami sa ano, Urdaneta, Pangasinan. Ayan, nagsumiyar lang kami dyan. Tapos si Chooks to Go, ayan, oh, di ba? Gwapo, no? Dito naman kami, Sison, Pangasinan. Kumain din kami. Dahil nagugutom na kami, bandang 12 na to or 1. Ayan, kumain lang kami dito konti. Ayan, pares, di ba? Chicharon. Kita naman, di ba? Pares, chicharon, overload. Saglit lang kami dito, mga 5 minutes. Then, kinaumagahan, dito na kami sa Abra. Selfie ako dito, di ba? Mukhang burat. <laughs> So, dito na kami, punta kami ng KAPARKAN Falls. Ayan, sa Tineg, Abra. Ito kami. Wala akong gana talaga mag voice over ngayon dahil sa tropa ko. So, pumirma na siya ng last will niya. Ayan, oh, last will of testament. Wala nga lang siyang shota. Nakinig kami sa briefing. Di ba? Ayan, oh. Nakikinig kami. Kita naman eh. Ito sasakyan namin, si Bumblebee. Di ba? Parang biyaheng langit kami. Ito naman, yung pogi kong tropa. Ayan, di ba? Kikiss ko yan mamaya. At ito na nga, para kaming refugee dito. Refugee. Ayan, ihahatid na kami. Didistino kami. Ewan ko kung nasaan. Ayan yung mga kasama kong ididistino. Tatapon kami sa bukid. Sa mga bundok-bundok. Kita naman, bundok. Ayan, no. Bundok, di ba? Kita naman. So, dito naman kami ulit. Rough road. Ayan. Kita naman. Dumating na kami, KAPARKAN Falls. Di ba? Caganayan, Tineg, Abra. Nag-trek kami, 15 minutes. Ayan, oh. Ba't kasi siya dumaan? Ay, naku, ba't kasi dumaan sa putik eh. Alam na putik, oh. Gate of Hell. Ayan. Mini Falls, di ba? Ang ganda. Tapos, naglakad kami kasama yung mga senior citizen. Ayan. Yung tatlong yan, bagal kasi nila eh. Tapos, dumating na kami dito. Tapos, Gate of Hell na naman. Ito na, KAPARKAN Falls. Di ba? Ang ganda. O, enjoy nyo na dito. Manood kayo. Bahala kayo.
Every morning when I wake up, I give into your love. Look in the mirror, try to see what you see. Aphrodite staring back at thee.
Wow, serious! Ano kaya tinitingnan nito? Ano kaya? Ano kaya? Ang ganda! <laughs> Ah, ang gagaling! <laughs>
Patuloy kang hanapin, kaululan ng pag-ibig. So ayan, paalis na kami. Tapos na kami sa KAPARKAN Falls. So sorry ah, tinatamad ako mag-vlog talaga, mag-voice over. So patakbo ako ngayon dito, papunta ng Vigan kasi kakain kami ng Ilocos na empanada, di ba? So ayan, wala talaga ako sa mood ngayon mag-video, voice over na to. Pero tawag tayo ng customer.
Oh, empanada kayo dyan, no? Authentic Ilocos empanada. Tara, sa mga hindi pa nakakatikim, oh. Empanada, empanada.
Ayan, pauwi na kami. Tapos na yung vlog. Bye-bye ah. Thank you ah.